Tayo sa kagubatan, mga kawido. Liit pa lang. Yan, yan, yan. Nagsalutan na. Alright, nandito tayo sa kagubatan, mga kawido. <laughs> Naghahanap tayong gagamba. <laughs> Naalala ko nung bata pa ako. Kami naghahanap ng gagamba. Yan o, isa o. Ang liit pa lang. Maliit pa lang to, mga kawido. Hanap pa tayo sa iba. Nakakatakot lang sa paghahanap ng gagamba ay baka tayo ay maahasan. Kaya daan muna ang ating iilawan. Yan. Para makasigurado tayo. Wala tayong maapakang ahas. Yun oh. Para meron dun. Oh, ito pa. Gagamba pa oh. Ay, ang liit pa din. <laughs> Oh, gagakuko pa. Gagakuko pa. Hanap pa tayo, mga kawido. Namiss ko maghanap ng gagamba. Uso eh. Nakikita ko doon sa mga bata. Tanda ko pa nung bata pa ako. Lagi din kami naghahanap ng mga pinsang ko. Pero ngayon ako'y tanda ko dati, wala akong katakot-takot sa gubatan. Wala akong katakot-takot na baka ako'y makatungtong ng ahas. Pero ngayon, ako'y kabadong-kabado. <laughs> Inuuna ko munang ilawan ang daan. Kapapanood kay Cobra Prince. Gagamba, gagamba, nasaan na kayo? Mas madali kasi maghanap, guys, para doon sa mga hindi nakakaalam pagkagabi. Kasi meron silang mga bahay na ganyan. Sa araw, wala silang ganyang bahay. Pinapatid nila yan. Tinatanggal nila para sila ay hindi makita. Ngayon ay dito lang tayo sa tabi. Dito lang tayo sa malapit. Ang liliit oh. Ito pa oh. Liit lang niya. Hanap pa siguro tayo sa iba. Ay, namatay na ang ating ano, ilaw ng cellphone. Lobat na.
Dito sa may ay, ito, malaki. Medyo malaki na to, mga kawido. Ayan, oh. Mapula-pula. Ay. Oh. Pambigay sa mga bata. Tara, hulihin na natin to. Hulihin na natin to. 1, 2, 3. Pag sumala ang dakma. Hindi na. Uy, huli. Tara na. Wala tayong lagayan. Wala tayong lagayan. Umuwi na tayo. Huli ako. Oh.
Malaki. Ay, liit.
<laughs>
Ang liliit naman eh.
Oh.
Oh, mas malaki ang kaysa din eh. Ano yan? Liit na rin, tala dos pa. Ano yan?
Gagamba.
Ay, pumasok sa paa mo.
Hindi mo alam yan, gagamba?
Nanggagagamba kami. Lungkoy. <laughs> Lungkoy.
Laban na. Lagay sa tengteng. Iyan mo na.
Ikaw muna.
Iyo mo na.
Ikaw magawak. Eh, sagutan niya agad.
Yan mo na.
Di naglalaban.
Yan o.
Pinitik.
Takbo.
Lusong. Lusong naman natin. Yung talados. Lusong.
Kumalikot ang paglalaban. Yan o.
Pipikiki. Lalaban niya kahit maliit. Gano'n kayo? Bati daw eh. Ala. Bati daw. Nagbilitan.
Yan, yan, yan. Nagbilutan na.
Ang tapang na rin.
Nagbilutan na, nagbilutan na, nagbilutan na.
Yan! Tapang. <laughs>
Huwag mo ilikot.
Ang ganda sa sapatan kanina.
Hmm.
Baka may Ay, nasaan yung gagamba?
Wala, wala dyan. Ala.
Yung gagamba.
Hanapin ko. Pakain ko rin. Wala naman dyan eh. Hindi ang gagamba mo. Kaya muna. Lagay mo dito. Baka mapatay. Hindi, dine. Dine. Patay, patay. Patay na ba?
Sinaputan na yung isa oh. Yan na. Sinaputan na.
Dini, dini sa akin.
Oh, kinain na.